Hello everybody! Good morning and welcome back dito sa aking YouTube channel. So for today's video guys, eh, meron lang akong itatanong sa inyo guys. So meron lang akong i-share sa inyo kasi dito sa amin is walang stock sa Smart Dishwashing. So meron ba kayong mga stock dyan sa inyo, mga kasari ng dishwashing? So dito sa amin, ang mabenta dito sa amin is yung ano, yung Smart. So yun talaga ang hinahanap ng mga customer kasi maganda yung Smart guys, yung kasi yun ang aming ginagamit din dito sa aming bahay. And may, yung Action naman guys, Action dishwashing, meron siyang liquid. Ayan. Meron siyang ganito Action. Pero hindi siya mabenta dahil matigas yung ano niya, yung yung ano ba siya, bar. Yung nakalagay sa ano guys, kasi ito lang yung binenta ko na dishwashing liquid Action. Yung Joy. So ito lang yung binibenta ko guys dahil walang walang stock dito sa amin ng Smart. So dyan sa inyo guys, marami bang stock sa dishwashing na Smart dishwashing? Dito sa amin is wala. So laging hinahanap yun ng mga customer. Sayang din. So yun lang ang aking binibenta dito, Joy at saka Action. And ito din, meron tayong ganito. So sayang guys dahil walang stock sa Smart. Meron ding Dash, meron ding Winner. Ang Winner naman, daling matunaw. So wala ding stock dito sa amin. Pero yung laging hinahanap ng mga customer is yung Smart talaga yung mabenta guys dito sa amin. Matagal na guys, siguro mga isang buwan or dalawang buwan na walang stock dito. Walang umaab, walang dumadating na stock ng Smart. And maraming wala. Meron yung Sisters na napkin, wala din. Yung floor wax, dye wax, wala ding stock. Smart, dishwashing, and yung Pride. And then yung sabi ng iba, sabi ng mga ahente guys, eh, nasunog daw yung ano, nas, di ko alam guys kung totoo ba. Yun ang sinasabi ng panel, ng mga ahente dito sa, pumupunta dito sa amin, kaya walang stock sa Smart, yung mga binanggit ko kanina dahil nasunog daw yung ano nila, factory, di ko alam kung yun ba. So, sa inyo guys, meron bang stock sa inyo ng Smart? Dito sa amin is wala. So, ngayon meron tayong kapalit na eto, Dash. Ito lang yung dumating dito sa amin. Ayan, sachet lang siya guys. Same lang din ito sa Smart na parang bar siya. Then, ilagay mo doon sa lagyanan. And, Tutunaw din ito guys. O, ayan. The same lang to sa Smart. Meron siyang lemon and meron din siyang ay, anong lemon yata to? O lemon, then ito is lime scent. Ayan, meron din tayong green at saka yellow. So, ito yung kapalit natin guys sa Smart. And, ang benta ko dito is twelve pesos lang per sachet guys. Yan, ito yung kapalit natin sa Smart. Dahil wala pa tayong stock sa ating Smart na laging hinahanap ng mga customer. Maski ako guys, mas nagustuhan ko yung Smart. And meron din tayong Joy. Ayan, Joy. Itong ganito. six K lang, mahal lang to guys. sixty-two ang aking benta. And ito yung meron din tayong binibenta na ganito. Joy na maliit. Ayan, Joy. And then ito, ang benta ko dito is fifteen. And then dito is seven. Ayan. And ito guys, ang ating pinakabagong binibenta dito is Dash. twelve lang ang aking benta dito. So, yun lang guys, ang aking video for today. Ang aking update na wala tayong Smart. Dalawang buwan na siguro na walang Smart dishwashing. So, ito yung ating kapalit. Ayan. So, yun lang guys. Salamat po sa inyong panonood.